Good morning, good morning. So, ganda naman ng mga flowers. Ayan. This is MC Whitehair once again. Welcome back to my channel. Sobrang ganda ng mga flowers. Dito tayo ngayon. Oh, diba? Nakita niyo yan. So, ganda. Let's go sa go sa go. Pasukin natin ang ating box ngayon. So, may dumating na rin. Ayan na. So, tell me when. Ayun ang mga <laughs> good morning!
Hi, vlog!
Hi, vlog! Ayan. So later, ayan pala yung mga ulam. Oo, para documented ang inyong pag the coffee. Ayan, di ba, kuya? <laughs>
Welcome to your vlog, ma'am.
Ayan, welcome!
Welcome to your vlog. Welcome po sa Dingalan.
Ayan. <laughs> Ayan, dito tayo sa magkakape.
Hello. Shout out po sa napakagandang organizer po. Yes.
Oh, <laughs> ganun pala yun. Ayan. So later na lang, no? <laughs> Ang ganda. Ang ganda ng bukang liwayway. So food for the person. Oh. <laughs> In-enjoy ang bakasyon.
Hello. Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> O, diba? Ang sarap.
All set po talaga yan, ma'am.
Food.
Opo. Bali, 200.
Ayan. Para mamaya, pag ano, balik-balikan nyo, makikita nyo pa ang lahat. <laughs> Uy, sulitin mo yan. <laughs> 120. Magkano? Uy, hinga, hinga, hinga.
Jesus.
Uy, pasulit nito, guys.
Ikaw, sulitan mo ano yan, no?
120.
Isan meron niya.
Alya?
Tika tatagan na din eh.
115, 115. Ayan, yating pa pala. 110.
Ito na.
Huwag ubusin mo yan. Sayang.
50 pesos pa yun.
Yung kape, yung kape. Yung kape naman. Aray ko.
Ikaw gisan, bawal, bawal man sa akin to eh.
Oo.
Mataas kasi <laughs> mataas ng triglyceride.
Bawal ka ng bawal, mauubos mo.
Sa sama ng loob niya naubos.
Subo mo na yun, bata. Yan.
Tara na. Tara na.
Tara na, nasa ilog.
Sama ng loob.
Ay.
O, diba? Nakatsura, girl. Basta po, takulo.
Grabe na eh.
Po maghapon sa tour at syempre salamat sa ating napakagandang organizer, coordinator at driver dahil safe tayo nakarating sa bayan Dingalan. Isang palakpakan naman po dyan. Oh yes, ay masaya tong grupo na to ah.
Oh, masaya. <laughs> Dahil! Magkano?
Ang ganda ng palakpak eh. Ganun po. Okay. So meron lang pong paalala si Kuya Jeff bago tayo magsimula ng tour. Ano po, mula po dito sa Dingalan Pigeon Port, nabiyahe po tayo gamit ang ating bangka ng 15 to 20 minutes lamang po papuntang White Beach. Ano po? Pagsakay natin ng bangka, make sure po na nakasuot tayo ng life vest. And then iwasan po natin na maglagay ng kahit na anong mahalagang gamit katulad ng wallet at cellphone sa ating mga bulsa habang tayo ay nakaupo ng bangka. Kasi po may tendency mahulog yung gamit ninyo at baka may mag-isip tayo kung saan napunta yung gamit natin, may kumuha, hindi natin alam, nahulog sa ilalim ng dagat. Ano po, yun. So tuloy po natin, pagdating natin sa White Beach, may tinatawag tayong expectation versus reality. So baka may mag-expect kayo na yung White Beach namin katulad ng Boracay, katulad ng Palawan. Yes, totoo po yun, pero hindi na ngayon. Dahil lagi kami dinadaanan ng super typhoon dahilan po ng pagka-wash out ng aming white sand sa White Beach. Ano po. Pero ganun pa man, ang tubig po namin doon ay malinis at malinaw po, hindi katulad ng relasyon nila, malabo na.
Ay!
Okay. So yun, tuloy natin. Ay, may nasaktan. Okay. Tuloy po natin.
May nakarelate doon.
So mula po ron sa White Beach ay aakyat po tayo ng bundok papuntang Batanes of the East. Ano po? So magpupush po tayo ng 25 to 30 minutes hiking. Hiking po siya, ma'am, ha? So hindi siya ganun kadali. Medyo ano lang, pero di baling mabagal basta makarating tayo ng safe lahat. Ano po? Akyat tayo ng bundok, hindi po natin pinapayagang umakyat ang may mga sakit sa puso, may asthma, may high blood, at yung nagdadalang tae, ay tao pala.
Ay!
So yon, malinaw po ha. Pwede magdala ng pagkain, pwede magdala ng tubig, pero iwasan po natin na magtapon ng kahit na anong klaseng basura, lalong-lalo na po ang mga plastic. Pero kung may kaibigan tayong plastic, pwede po natin itapon o plastic din.
Ay, tapos.
Wala.
Nagkatingin na, nagkatingin, ah, wala.
Wala, wala.
Hindi, parang nagdadalawang isip ko, ah, wala, wala, wala.
Wala? Wala?
Wala?
Okay, tuloy natin. After po dun sa Batanes of the East, diretso po tayo ng cottage natin. About po sa lighthouse, eh, hindi ko po masasabing mapupuntahan natin siya kasi po talagang medyo pa matalahib siya ngayon, madumi, and hindi tayo makapasok sa loob, doon lang tayo sa ground. Pero kung willing kayo masugatan o pumatay ng konti yung katawan natin, pwede tayong pumunta ron, pero paalala po, same view lang din yan. Baka mamaya sabihin nyo sa akin na hindi ko sinabi na same view lang, eh nagpagod pa kayo pumunta ron. Ano po? So, depende pa rin yun. And then, kung halimbawa po, after nun, diretso na tayo ng island hopping natin. Diretso po tayo ng Lamao Cave. Ano po? So, 100% mapupuntahan naman po dahil wala po tayong sama ng Ano? Pagdating po natin doon, huwag na huwag po tayo magtatanggal ng mga sapin sa paa dahil may mga bato po na matatalim doon. Mamaya masaktan kayo, pero kung sanay na kayo masaktan, pwede po kayo magbantay.
Oh.
So yun. After po doon, ay magla-lunch po tayo sa ating cottage. Ano po? Sa lunch po natin ay may mga seafood. Sabihin niyo na po sa akin, baka may allergy po sa inyo sa seafoods. Para matanggal natin seafoods, palitan natin ng gulay lahat.
May gulay po ba?
Yes, ma'am.
Ah, sige.
Magkano?
Ay, bakit may magkano? Okay, so tuloy natin. After po ng lunch, babalik tayo sa feeder port. Ano po?
Ayan. Ayan, recorded na yan. Disney Princess, go! Game, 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 game.
<laughs>
Nahihiya sila. Teachers! Welcome to Dingalan!
Welcome to Dingalan! Woo! Oy, isa pa! Eh, kaway-kaway, kunyari masaya. Yes, stop! Yes, isa pa! And, yes! Oy, kaway-kaway! Yes! Oy, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa! And, hop! Hey!